Naku, mainit ang mga kaganapan ngayon. Nagsanib puwersa na ang Japan at Pilipinas sa West Philippine Sea. Oo, tama ang narinig nyo. At hindi lang yan, isang barko ng China ang naharang mismo sa Zambales. Samantala, ang Amerika naman ay naghahanda na sa posibleng sagupaan laban sa China gamit daw ang mga kahoy na tangke. Aba, teka, ano kaya ang taktika nila rito? Habang ang Japan tila naghahanda rin sa posibleng pagsiklab ng tensyon sa Taiwan matapos bumisita ang kanilang defense minister sa mga isla na malapit sa border. At eto pa ang matindi, ang Russia tila nababahala na sa mga bagong missile capabilities ng Japan, kaya nagbitaw ng mabibigat na banta. Nagpapadala na rin sila ng mga warships at bomber planes malapit sa Japan. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Papasok na ba tayo sa World War III? At higit sa lahat, ano ang koneksyon ng bawat pangyayaring ito sa kaligtasan ng Pilipinas? Tara, ating alamin. Alam nating lahat na mainit ang mata ng China sa West Philippine Sea. Araw-araw tayong nakakarinig ng pambubuli, ng water cannon at ng laser pointing. Pero ngayon, nagbago na ang ihip ng hangin. Ang Pilipinas hindi na nag-iisa. Kamakailan lang, isinagawa ang ikatlong joint drill o pagsasanay sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa mismong West Philippine Sea. Hindi ito simpleng exercise lang, mga kahistoryador. Ito ay isang malinaw na mensahe. Isipin nyo, ang Japan na dating kalaban natin noong World War II, ngayon ay isa sa pinakamalakas nating kakampi laban sa bagong mananakop. Ang presensya ng mga barkong pandigma ng Japan kasama ang ating Coast Guard ay nagpapakita na ang Tokyo ay handang tumulong sa pagpapatrolya sa ating teritoryo. Bakit ito big deal? Dahil ang Japan ay may isa sa pinakamoderno at pinakamalakas na navy sa buong Asya. Kapag nakita ng China na magkasama ang bandila ng Pilipinas at Japan, alam nilang hindi na basta-basta mapapasok ang ating karagatan ng walang manlalaban. Ito ay tinatawag na interoperability, ang kakayahan ng ating mga puwersa na gumalaw bilang iisang unit sa oras ng digmaan. At heto ang pruweba ng tapang. Sa gitna ng mga pagsasanay na ito at sa pagbabantay ng ating mga tropa, may nangyaring mainit na engkwentro sa karagatan ng Zambales.
Ayon sa mga ulat nito lamang, isang barko ng China ang namataan malapit sa Zambales, teritoryong pasok na pasok sa ating exclusive economic zone. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang nanood ang ating Philippine Coast Guard, hinarang nila ito. Yes, mga kahistoryador, block. Ibig sabihin, tumindig ang ating barko, humarang sa dadaanan at ipinaramdam sa barko ng China na huwag kayong tutuloy. Amin ito. Isipin nyo ang tensyon sa loob ng bridge ng mga barko sa mga sandaling iyon. Ang naglalakihang bakal na nagtatagpo sa gitna ng dagat. Isang maling galaw, isang maling pihit ng timon, pwede itong magresulta sa banggaan na maaaring maging mitsa ng mas malaking gulo. Pero nanindigan ang ating PCG. Ito ang klase ng tapang na kailangan natin. Hindi na tayo nagpapabuli. Ang pagharang na ito sa Zambales ay senyales na seryoso ang Pilipinas sa pagdepensa sa ating soberanya, lalo na't nasa likod natin ang mga alyadong bansa tulad ng Japan. At heto pa, may lumabas na balita galing sa MSN at iba pang international sources na talagang mapapakamot ka ng ulo, pero mapapaisip ka ng malalim. Ang US Army daw ay naghahanda na para sa isang posibleng digmaan laban sa China. Pero ang nakakagulat, gumagamit sila ng mga wooden tanks o mga tangkeng gawa sa kahoy at inflatable decoys sa kanilang training. Teka, bakit kahoy? Akala ko ba high-tech ang Amerika? Mga kahistoryador, sa modernong labanan, puno ang langit ng mga drones, satellites at sensors. Ang China ay may mga high-tech na surveillance na kayang makita ang galaw ng mga tropang Amerikano mula sa kalawakan. Ang paggamit ng mga decoys na mukhang tangke pero gawa lang sa kahoy o hangin ay isang luma pero epektibong estratehiya. Ginawa na ito noong World War II para linlangin ang mga Nazi. Ngayon, binubuhay ito ng Amerika dahil alam nilang sa oras na sumiklab ang giyera sa China, posible sa Taiwan o sa West Philippine Sea, uulan ng missiles. Gusto ng Amerika na sayangin ng China ang kanilang mamahaling missiles sa pagpapasabog ng mga pekeng tangke. Habang abala ang China sa pagbomba sa mga kahoy, ang tunay na Abrams tanks at HIMARS missile launchers ng Amerika ay nakatago at handang gumanti. Dito pa lang, ipinapakita nito kung gaano kaseryoso ang US. Hindi na ito if o kung magkakagiyera. Ang mindset nila ay when o kailan ito mangyayari.
Nag-iensayo sila para sa isang senaryo kung saan ang kalaban ay kasing lakas at kasing talino ng China. Alam ng Amerika na ang susunod na digmaan ay hindi na sa disyerto ng Middle East, kundi sa mga isla at kagubatan sa Asia. Kaya't ang paghahandang ito ay direktang konektado sa tensyon sa ating rehiyon. Samantala sa Japan, ayon sa report ng US Naval Institute, ang mismong Japanese Defense Minister na si Koizumi ay bumisita at nag-inspeksyon sa mga base militar ng Japan na matatagpuan sa mga isla ng Yonaguni at Ishigaki. Bakit ito importante? Tingnan nyo sa mapa. Ang Yonaguni Island ay napakalapit sa Taiwan. Sa sobrang lapit, kapag maganda ang panahon, tanaw mo na ang Taiwan mula sa Japan. Wala pang 100 kilometers ang layo nito. Ang pagbisita ng Defense Minister doon ay hindi para magturista. Ito ay isang show of force. Ito ay mensahe sa Beijing na handa ang Japan na ipagtanggol ang kanilang teritoryo sakaling lusubin ng China ang Taiwan. Alam ng Japan na kapag bumagsak ang Taiwan sa kamay ng China, ang susunod na target ay ang kanilang mga isla sa Okinawa Chain. Ang seguridad ng Taiwan ay seguridad din ng Japan. Kaya naman naglalagay na sila ng mga missile batteries, radar systems at tropa sa mga islang ito. Ang sabi sa mga balita, nagiging war ready na ang Japan. Binabago na nila ang kanilang konstitusyon para makapag-armas ng husto. Nakikita nila ang banta. Hindi na sila papayag na maging sitting duck. Isipin nyo ang pressure sa China ngayon. Sa baba, nandyan ang Pilipinas at ang agresibong PCG. Sa taas, nandyan ang Japan at ang kanilang matibay na depensa malapit sa Taiwan. At sa likod ng lahat ng ito, nandyan ang Amerika na nagpaplano ng mga sorpresang atake. Napapaligiran na ang China at alam nila ito. Kaya naman lalo silang nagiging agresibo. Pero teka, hindi pwedeng mawala sa eksena ang best friend ng China, ang Russia. Habang busy ang lahat sa Taiwan at West Philippine Sea, biglang sumigaw ang Moscow. Ayon sa ulat ng Tempo at iba pang news outlets, nagbabala ang Russia sa Japan. Sabi ng Russia, huwag na huwag kayong maglalagay ng mga missiles sa mga isla nyo malapit sa amin, kundi makakatikim kayo ng ganti.
Bakit nanggagalaiti ang Russia? Tandaan natin, ang Japan at Russia ay may pinag-aagawang mga isla sa norte, ang Kuril Islands. Pero bukod doon, natatakot ang Russia na ang mga missile na ilalagay ng Japan na galing sa Amerika ay hindi lang para sa China, kundi kaya ring abutin ang Russia. Ang sabi ng Russia, ang anumang deployment ng American missiles sa teritoryo ng Japan ay ituturing nilang direktang banta sa kanilang national security. Para sa Russia, ito ay parang pagtutok ng baril sa kanilang sentido. Kaya ano ang ginagawa ng Russia, mga kahistoryador? Nagpapadala rin sila ng mga warships at bomber planes malapit sa Japan para manakot. Nagkakaroon ngayon ng two-front threat ang Japan. Sa timog, ang China. Sa norte, ang Russia. Ito ang dahilan kung bakit napakadelikado ng sitwasyon ngayon. Ang gulo sa West Philippine Sea at Taiwan ay hindi na lang regional na issue. Hinihila nito ang malalaking kapangyarihan. Kapag gumalaw ang Japan para tulungan ang Pilipinas o Taiwan, pwedeng gumalaw ang Russia para tulungan ang China. Ito ang perfect recipe para sa isang world war. Ngayon, pagtagpi-tagpihin natin ang mga pangyayari para kayong nanonood ng isang higanteng chess game. Ang Pilipinas ang frontliner. Tayo ang nasa gitna ng aksyon sa dagat. Ang pagharang ng PCG sa barko ng China sa Zambales ay senyales na hindi tayo aatras. Ang pagsali ng Japan sa drill sa ating dagat ay senyales na may backup tayo. Pero ang kalaban hindi natutulog. Ang China nakapaligid at ang Russia nakaabang sa likod para manggulo. Ang Amerika naman naghahanda sa worst case scenario. Ang mga wooden tanks na yan, simbolo yan na alam nilang magiging magulo, madugo at magastos ang susunod na gyera. Hindi sila nagpapakampante sa kanilang high-tech na gamit. Bumabalik sila sa basic deception dahil alam nilang matalino ang kalaban. Mga kahistoryador, sa gitna ng banggaan ng mga higanteng bansang ito, Amerika, China, Russia, Japan, saan lulugar ang Pilipinas? Tayo ang nasa choke point. Ang West Philippine Sea ang daanan ng trilyong-trilyong dolyar na kalakal. Kung sino ang may kontrol dito, siya ang may kontrol sa ekonomiya ng mundo. Kaya hindi tayo tatantanan ng China. Kaya hindi tayo iiwanan ng Amerika at Japan.
Hindi natin kaya ang China ng one-on-one. Kailangan natin ng tropa. Kailangan natin ng Japan. Kailangan natin ang lakas ng Amerika. Pero dapat maging handa rin ang bawat Pilipino. Ang mga balitang ito ay hindi para takutin tayo, kundi para imulat tayo. Ang giyera ay hindi na lang sa mga libro ng kasaysayan. Nangyayari na ang prelude o ang pasakalye sa ating harapan. Isipin niyo ito, mga kahistoryador. Isang senaryo na ayaw nating mangyari pero posibleng mangyari base sa mga balita. Paano kung sa susunod na pagharang ng PCG sa Zambales, hindi lang harang ang mangyari? Paano kung magpaputok ang China? Automatic na sasagot ang Japan at Amerika dahil sa ating mga kasunduan gaya ng Mutual Defense Treaty. Kapag sumagot ang Amerika, lulusob ang China sa Taiwan habang abala ang US Navy sa Pilipinas. Kapag nilusob ang Taiwan, magpapakawala ng missiles ang Japan mula sa mga islang binisita ni Minister Koizumi. At kapag nagpaputok ang Japan, papasok ang Russia at aatakihin ang norte ng Japan. Sabay-sabay, walang tigil. Ito ang domino effect na kinatatakutan ng mga eksperto. At ang mitsa, maaaring magsimula sa isang simpleng insidente sa West Philippine Sea. Kaya ganoon na lang katinik ang training ng US Army. Kaya ganoon na lang kabilis ang pagbili ng Japan ng mga armas. Alam nila na ang orasan ay tumatakbo. Sa tingin nyo, aabot ba ito sa shooting war ngayong taon? O puro pakitang gilas lang ito para magtakutan? Kaya ba ng Pilipinas na panindigan ang tapang nito hanggang sa huli? I-comment nyo yan sa ibaba para malaman din namin. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. Maraming salamat!